Yo, what's up, kakaaro? Sa araw na ito, pupunta ako ng India. Ay este, pupunta pala ako ng bayan namin sa San Carlos para bumili ng rabbit. At ayun kakaaro, kakarating ko lang. Nandito na ako sa bayan namin ng San Carlos. Dito lang po yan sa New Public Market. Ang sadya ko nga pala ngayong araw na ito ay bibili ako ng rabbit. Rabbit na gagawin nating lechon dahil curious ako. Matagal ko na itong gustong tikman, ngunit hindi ko pa natikman sa buong buhay ko. Kaya let's go this! Tara, libutin na natin to at maghanap na tayo ng rabbit, kakaaro. Sa aking paglilibot, kakaaro, ang dami akong nakikitang iba't ibang klaseng alagang hayop. Mga uri ng aso, pusa, kambing, kalapati, lovebirds, manok, kikaw, pabo, pato, itik, ganso at iba pa. At kung may nagustuhan ka sa aking mga nabanggit, pumunta ka lang dito sa bayan ng San Carlos City, Pangasinan. Dito lang po sa tapat ng Central 1 at Central 2. At kung gusto mong pumunta dito, kakaaro, tuwing Sabado lang ito ng umaga. Huwag ka nang pumunta ng hapon dito dahil wala na ito. Hanggang 4 PM lang ng madaling araw at 12 PM ng tanghali. At pwede ka rin magbenta dito ng iyong alagang hayop. At ito na kakaaro, may naispatan tayong rabbit. Payat nga lang at maliit. DPD. Tara, maghanap pa tayo sa iba. Shout out nga pala kay kuya na nagpapakondisyon ng kanyang alagang Texas. Ay Texas pala. At kung dog lover ka naman, madami dito kakaaro. Pumunta ka lang dito kasi napakaraming dog. Wah. Ang aso pala dito na kanilang itinitinda, yung may lahi at walang lahi. Depende na lang sa'yo kakaaro kung gusto mo yung may lahi. Lahing Nigerian. Exas. Kaya ano pang hinihintay mo kakaaro, pumunta ka na dito. Dito lang yan sa San Carlos City, Pangasinan. Maglaan ka na ng pera mo, mag-ipon ka na para may paglalaanan ka na ng oras kung broken ka. Eh, singa si Daniel tan si Catherine. Eh. At kung gusto mo ng lutong bayat, gusto mong magsabaw, nandito rin ang mga native chicken. At kung gusto mo naman ng adobong tuyo, yan o, manok na pansabong. At dahil marites ako, sumilip ako kung ano yung dinudumog nila.
Ako.
Isa pala itong Chow Su, kapatid ni Cheng Ching Han. Kung gusto mo ng alagang ibon, may lovebird din dito kakaaro at meron din ditong manok na hybrid. Hindi lang pala manok ang binibinta dito, meron din silang binibintang parts out na mga motor. Hanapin nyo lang si Boss Malikdem dahil napakamura ang kanilang mga pyesa na motor. Kung budget mi lang yung hanap. Dumako naman tayo dito sa mga kambing, kung ano yung latest. Ang presyo ng kambing ngayon, kumpirme daw sa laki. At kung gusto mo ng matibay na sangkalan, meron din silang binibinta dito. Shoutout kay Kakaaro, shoutout sa'yo boss. At dahil wala kaming mahanap na rabbit, nag-ikot-ikot pa kami ng aking kapatid. At sa aking pag-iikot-ikot, may sumilip na tricycle driver. Shout out sa'yo boss. Ride safe lagi kakaaro. Shout out din sa ating dalawang kakaaro na matyagang naghihintay ng kanilang buyer. At gaya ng sinabi ko kanina, kung ano yung presyo ng kambing, kung ano yung latest, depende daw sa laki. At dahil wala kaming mahanap na malaking rabbit, nag-ikot-ikot pa kami ng aking kapatid.
At biglang may tumawag sa akin, shout out sa'yo, boss. At ito na nga, kakaaro, after 50 years may naispatan tayo. Mataba, maganda, makinis. At ito na nga ang sagot. At dali-dali ko na itong tinanong kung magkano at tinawaran. Ang sabi ni Kuya, 500, sinalubong ko kaagad sa 300. At hindi pumayag si Kuya, 450 daw at sinalubong ko kaagad ng 350. At yun na nga, pumayag si Kuya at kinuha niya na ito, dali-dali niya na itong ikinarga sa karton. At para hindi na ako makawala ay stay yung rabbit. At pagkatapos ko ng bayaran, ibinigay na sa akin yung package galing abroad. Pagkatapos niyan, kakaaro, bumili agad ako ng mga sangkap na ating kakailangin para sa ating lechon rabbit. Bumili agad ako ng sibuyas at kalamansi at ito'y aking binayaran. At pagkatapos ko dyan, lumipat ako sa kabila para bumili ng bawang. At sinamahan ko na rin ng tanglad para ang ating lechon ay napakabango. Ganito ang hinahanap kong tindero, yung laging nakangiti. Mukhang friendly si Kuya at napakabait. Shout out nga pala kay Kuya at sa kanyang mama. At pagkatapos kong kunin yung tanglad, naghanap na rin kami ng ibang sangkap na aming gagamitin. At bumili na rin ako ng toyo at paminta at Magic Sarap pampalasa. At inilabas ko yung paminta at inamoy ko kung tunay ngang paminta dahil nakakaadik ang kanyang aroma. Pagkatapos namin bumili ng mga sangkap, lumabas na kami dyan sa loob ng palengke. At dahil sa layo ng aming nilakbay at nagutom kami, kaya pumunta kami sa Parisan at Lugawan. At dali-daling dumating ang aming order na mami at lugaw na special at may kasamang turon. Ang una ko binanatan dyan, yung turon ay napakalutong. At dahil masarap ang kanilang turon, nag-thumbs up agad ako dyan, kakaaro. At pagkatapos niyan, kakaaro, nimekos-mekos ko na yung lugaw at tinikman. Solid, napakaganda, nakakabaliktad ng mata sa sobrang sarap. Abangan mo ang part 2 ng aking video na to. Kung nagustuhan mo, pwede bang i-share mo at mag-comment ka, kakaaro. Maraming maraming salamat. Solid.